Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa lahat. Ah, ngayon dito sa Middle East is time check for four forty-five ng hapon. Ayan guys, ah, share ko lang sa inyo guys ang aking alaga, ang aking furbabies na si Modi. Pangalawang beses na niya ito guys, ah, nilagyan ng catheter. Pangalawang beses na niya itong hindi nakaihi din. So, nagtanong ako kay doktor kung bakit ganun. Eh, dat una din, ganun din. Di siya nakaihi, nilagyan din siya ng catheter. So, ang sabi ni doktor, huwag ko na daw siya pakainin ng dry food. Kasi hindi siya mahilig sa tubig guys. Kaya, ayun. Kasi yung iba naman mahilig sa tubig, so hindi nagkaganon. Kaya ayun, pinapunta ko si doktor. Ayun, nilagyan na ang catheter.
Hello guys, ito guys, tapos na guys, nilagyan na ng catheter si Moody. Ayan. Pangalawang beses na niya ito guys. Ayan. Kaya sabi ni doktor, huwag na siyang kakain ng dry food. Ayan. Kasi ganun din, babalik yung ano niya, U T I niya. Kaya ito, lagyan na natin ng diaper guys. Ayan. So ito na guys, nalagyan na natin ng diaper si Moody. Ayan. Lagyan natin ng diaper guys kasi kung hindi mo siya lagyan ng diaper, tulo ng tulo yung ihi. Kaya need talaga may diaper. Ayan. Kaya wala na siyang kulay. Hindi na siya, okay na siya, wala nang kulay. Dahil may diaper naman siya. Hindi na niya makit-kit guys. Ayan. Okay na ang pagkalagay. Ayan. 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 Ayan guys. So, hirap talaga pag may alaga tayo guys. Ayan. Kailangan talaga natin na papagamot sila pag hindi na makaihi. Kasi iyak ng iyak guys. Ayan. So, thank you so much for uh, coming Doctor Hussein. Ayan, ang aming doktor. Doktor namin, si Doctor Hussein. So, thank you so much. Ayan. Tapos na, nalagyan na siya ng catheter. Ayan. Babalik si Doctor guys sa Saturday. Today pala guys is Wednesday. Wednesday, five fifteen ng hapon. five fifteen P M guys. Ayan. So, thank you so much for watching guys. Ayan. Have a blessed Wednesday everyone. God bless us all. Mabuhay!